Magandang araw mga idolo, mga kapartners. Uh, nagpapasalamat po ako sa inyo sa araw na ito dahil sa mga nangyari. Uh, kaganapan at kaganda na nangyari po sa akin sa mga nakaraang buwan at saka nakaraang araw mga idolo, mga kapartners. Nagpapasalamat po ako sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Uh, sa mga viewers, like and share. Thank you, thank you po ng marami. Isa po sa video na ito mga idolo, nagbibigay po ako ng pasalamat sa inyo dahil po sa uh, walang sawang suporta niyo mga kapartners, mga idolo. Uh, sa awa po ng uh, aking video, sa awa, dahil po sa tulong ninyo mga idolo, uh, kahit pa paano po uh, nakabili po ako ng sarili kong bahay tsaka lupa dahil sa inyo mga kapartners. Parang uh, emotional ako ngayon mga kaidolo kasi dahil nga po sa suporta at tulong nyo, uh, nagawa ko at naabot ko yung pangarap ko dahil sa inyo mga kapartners. Maraming maraming salamat po. Patuloy po kayo magsuporta sa akin. Tulungan niyo po po ako. Uh, maraming share pa po. Tsaka paki-subscribe mga kapartners. Ito po, ipapakita ko po sa inyo yung mga yung nabili kong lupa at saka bahay mga kapartners. Thank you, thank you po talaga. Ayan mga idolo. Ayan. Makita nyo ba yan mga kapartners? <laughs> Ayan po. Ayan, yung lupa at saka bahay, may sariling C R. Ayan, nagpapagawa pa po ako ng banyo <laughs> mga kapartners. <laughs> Thank you, thank you for watching mga idolo. Mag-ingat po palagi ang lahat. Okay. <laughs>